Sa sobrang daming species sa ating kapaligiran, hindi pa rin tayo ligtas sa mga mikrobyo at sa mga uh, bakterya. Pangkaraniwan pag tayo ay kumakain talaga ng prutas, bago talaga natin kainin, ang pinambababad natin ay ang baking soda. So paano naman kung wala kang available na baking soda, eh, that talagang kain-kain ka na kumbaga. So meron pa naman, bumili kayo ng seven up or Sprite ay pwede rin. Kahit din yung mga sparkling water ay pwedeng pwede. Ibabad lang ng mga ilang minuto at hugasang mabuti. Makikita mo talaga ang uh, mga maliliit na mga uh, kulisap or kung ano man yung mga nakadikit sa prutas. Kung ubas nga ang inyong kakainin ay tanggalin na rin sa tangkay. At mga ilang minuto lang kapag nalagyan nyo na ng Sprite ay pwede nyo nang hugasan uli ng mabuti at saka nyo pwede nang kainin. Alam nyo naman na ang prutas talagang nakakagawa yan talaga ng uh, uh, maliliit na langaw at malalaking langaw. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!